So, good morning, good morning sa lahat, guys, ha. Manawagan ako sa inyo, guys. Kahit maliit lang, guys, kahit magkano, guys, para sa medical ko, guys. Ngayon, 20 o ngayon 2015. Ito ang resulta ko, guys. Yan, guys, ha. Nasa kuan, guys, MTB, guys. Yeah, not ticketed. Yan, guys, nanawagan ako sa inyo, guys, ha. Sa inyo yan. One viewers, ha. Shout out sa one viewers. Tamsak diri, idol. Maraming salamat, idol. Idol Pan Boy Licascos. Maraming salamat, tamsak mo. Manawagan ako sa inyo dyan, ha. Manawagan ako sa inyo. Diyan po may viewers, ha. Shout out po may viewers.
Nanawagan ako sa inyo, guys, ha. For my viewers dyan. Ito ang resulta ko, guys, oh, sa pag-spray ko, guys. Sana may tumulong sa akin ngayon, guys. Nanawagan ako sa inyo dyan. Ano ko cellphone? Yan, to my viewers dyan. Shout out sa lahat. Morning, morning, guys, ha. Shout out sa lahat. Guys, tag share, guys. Share yung ating live, guys. Kapag nag community ang GC. Panawagan ako sa inyo dyan. To my viewers. Ito ang resulta, guys. Wait lang, guys.
Diha ka, Kevin.
Salamat kayo sa jacket, idol.
Diha na kay Trabaho, uncle.
Welcome. Welcome. Hello. 3 viewers dyan. 7 viewers dyan. Nanawagan ako sa inyo dyan. Kahit maliit lang, guys. Kahit magkano, guys. Itong Gcash ko, guys. Yan guys, ha. Yung Gcash ko, guys. Chat ko dyan. Yan. Shout out sa 6 million viewers dyan. Shout out sa lahat. Shout out sa lahat, ha. Shout out. Yan, shout out sa lahat, ha. Explain sa imong mga views, Joshua, para lalo sa usahay imong panawagan. Panawagan ako sa inyo, guys. Meron. Good morning, good morning. Good morning, good morning sa lahat, ha. Good morning sa lahat, eh, guys, ha. May sakit ako, guys, sa puso, guys. Kaya, ang sakit ko, guys, TB daw. TB. Yan, guys, oh. Na ang resulta di, guys. MT eh. Yan guys, na ang resulta ko diri. Yan, MTB, guys, 6 million viewers, ha. Shout out 6 million viewers. Yan, guys. Ano yung resulta, guys? MTB.
May TV daw ako. May TV. Meron daw ako TV, guys. Sabi ng doktor, guys. For my viewers ha. Shout out for my viewers. Shout out sa lahat. Ayan, guys, oh. Meron pang buwan, guys. Tuwang. Good morning, guys. Good morning, guys. Good morning, Mick. Yan, good morning, Mick. What's to me? Yan, guys. Oh. 7 viewers ha. Shout out 7 viewers yan. Nanawagan ako sa inyo, guys. Kahit maliit lang, guys. Yan, kahit magkano, guys. Na, guys, oh. Yan, guys. Yan, guys. 7 viewers ha. Shout out 7 million viewers dyan. Mao na akong baga, guys. Mao na akong baga. Kani, guys, oh. Mao na baga no, guys. Naday kuan naday kanang problema sa akong baga. Naday problema sa akong baga, guys. 6 million viewers dyan. Shout out. Yan, guys, oh. Another problema sa akong baga, guys. Ang resulta sa akong kuan, guys. Resulta sa akong tambal, guys. Gamot. Kuan gibigyan ng doktor, guys. Ang resulta ng gamot, guys. Ayan, nanawagan ako sa inyo dyan ha. 6 million viewers dyan, 6 million viewers. Please tag share guys, share nyo ating live, guys. Share kapag community community RGC. Ayan, guys, oh. Kita nyo, guys. Nga, 8 million viewers dyan. Shout out 8 million viewers. Yan, 8 million viewers dyan. Shout out 8 million viewers. Nga, mao na ang resulta, guys, sa akong kuan, guys, ha. Pag sa akong resulta sa laway, guys. Pag stay ko, guys. Ah.
Itong gikas ko, Joshua Opo. Sa pa ni Joshua, iya ko ako lagi YouTube.
Yan.
Gamit lagi ito may siya.
5 million viewers dyan, shout out. Huwag lang kahit magkano.